Po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. At syempre po, ngayon pong uh, fourth week na po ng April, o fourth week na ng April mga kalaki, ito na po ang ating mga three-digit lucky numbers. Ngayon pong umaga ng alas otso, umpisahan po natin sa Mexico, two one six, Canada, zero three five, Greece, two nine nine, Australia, seven two four, New Zealand, six one three, India, three eight seven, Philippines, two two one, Thailand, four zero nine, Taiwan, nine one seven, Malaysia, two six six, Dubai, three one seven, Hong Kong, eight two five, Singapore, zero four one, China, two zero two, Texas, five one eight, Korea, five nine five, Germany, six eight seven, Italy, three zero three, Japan, one one four, Saudi, seven zero seven, Alaska, nine three nine, Las Vegas, two one two one five at Israel, six three nine. Ayan po mga kalaki ang ating mga three-digit lucky numbers. Ngayon po alas otso ng umaga, pwede nyo po yan i-rumble ha para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. At congratulations po sa mga nanalo kahapon ng two-digit lucky numbers. Ikaw naman ngayon.